So happy anniversary po sa P B A, forty-nine years. Wow! So isang taon na lang po ay golden anniversary na. Okay? Pero uh, papunta po dito sa fiftieth anniversary ay maraming problemang kinakaharap. Ito pong oldest league in Asia. Okay? At uh, isa po dito ay yung kakulangan ng mga fans na nanonood sa mga games. Okay? Uh, lalo na kung hindi Ginebra yung naglalaro, eh halos empty. Kumbaga paliit ng paliit yung venue, pero yung mga nanonood po ang konti pa din. Diba kahit na sabihin mo na yung mga ibang ticket, mura lang naman, hindi pa rin po pumupunta yung pong mga tao. At marami po ang nagtatanong. Okay, una, bakit ang konti na ng nanonood? Pangalawa, paano masusolusyonan ito? Okay? So, ako po, meron akong nakikita dyan na isang pinakamalaking problema na kinakaharap po ng P B A. Okay? Na kahit na masolve, okay, yung problema sa parity, di ba? Kasi problema yan, parating S M C groups na lang ang nasa, nasa Final Four o finals, di ba? Tsaka Talk 'N Text, parating yun at yun na lang, di ba? At yung mga lopsided trades, syempre ayaw din naman natin ng mga ganon. Pero kahit na masolve nila yon, sabihin natin, magawa nila ng paraan yon at mawala yon, ay nandyan pa rin yung isang napakalaking problema po nila. At yan po ay uh, ang walang uh, community experience sa mga P B A games ngayon. Okay? Wala pong fan community experience. Yan po ang number one na problema. Ano ibig sabihin ko doon? Okay? Kasi po, makukuha mo yung com- fan community experience kapag manood ka ng U A A P games. Okay? Uh, kung ikaw ay uh, taga N U, Ateneo, F E U, U S T, kasama mo mga fellow U S T mo, mag-cheer kayo, manalo matalo, kumbaga nag-enjoy kayo. Kumbaga ano kayo, you had you had a, a nice experience together with your community. Sa M P B L, meron din po niyan. Kunyari, taga Pampanga ka, taga Nueva Ecija ka, taga Bacoor ka. O ngayon, bagong team, Pampanga, Valenzuela. Kapag maglalaro yung team ninyo, suot-suot nila yung pong pangalan ng inyong probinsya sa kanilang jersey. Nag-cheer kayo eh. Kunyari, taga Pampanga kayo lahat eh. Meron pong fan community experience doon po sa venue. Yan po ang wala ngayon sa P B A. Okay? Yan po ang nawala sa P B A, uh, unless Ginebra yung laro. Pag Ginebra, manonood ako, meron akong Ginebra community, magkakasama kami. At yun po ang isa sa, sa mga bagay na nagpapasaya doon po sa live game. Kasi otherwise, manonood na lang ako sa bahay. Manonood na lang ako sa T V, sa online. Ganun din naman, di pa ako napagod. Siyempre, factor dyan yung traffic, factor dyan yung malayo, di ba? Tapos, uh, ang hirap ng mag-commute, kung, kung wala, kung wala namang kotse, kung may kotse ka, ang traffic. So, Walang, walang enough incentive for me to go and watch the game. Okay? Ang problema kasi, kaya walang fan community experience kasi, aminin man nila o hindi, ay walang halos fans yung ibang mga team. Okay? <laughs> Kaya po, paano ka magkakaroon ng fan community experience kung walang masyadong mga fans? Di ba? At walang masyadong mga fans na pupunta ka doon, fans ka, kunyari, fan, fan ka ng isang independent team, iilan lang kayong nandun, sabihin mo ng singkwenta kayo na fans doon, sinong gaganahan, di ba? Parang, parang hindi din ganun kasaya yung experience. So yun po ang, ang pinaka nagiging problema talaga ng P B A sa ngayon, okay? Ah, gusto ko ding banggitin yung, yung in contra siya doon naman sa P V L, sa volleyball, okay? Sa volleyball, ang, ang nagdadala ngayon ng mga fans ay yung mga superstars nila na sila, ah, yung sa mga, sa mga magagaling sa basketball, sila Alyssa Valdez, sila, sila Deanna Wong, diba? Lahat ng mga magagaling doon, yung mga player ng Creamline, Choco Mucho, tsaka yung mga iba pang mga magagaling, sila Nierva, Laure. So, so maraming mga, mga fans na pinanood sila from college, sinusubaybayan, at hanggang mag-pro ay fan sila ng mga players na yon. So pinapanood nila, napupuno, di ba? Pupunta sila sa mga iba't ibang venues, minsan M O A, minsan Santa Rosa, napupuno ng P-, P V L. Ah, sa P B A, ang hindi ko magets, bakit wala nang, ba't wala nang superstar na ganong level na, na enough para sa fans na pumunta at manood? So yun ang medyo, or dahil ba kinukuha na ng nasa Japan? So iba kaya ang sitwasyon, mas marami kayang manonood kung nasa Pilipinas naglalaro si Dwight Ramos, si Kai Sotto, si A J Edu. Kung naglalaro kaya sila dito, mas madami kaya yung manonood? So yun ang mga katanungan. Kaso wala na tayong magagawa dyan. Kumbaga, meron ng Japan, meron ng Korea, hindi naman na natin pwedeng, ah, pigilan yung mga players na pumunta doon sa mas malaking sahod, di ba? Ah, pwede naman ding tapatan niya ng P B A, kaso kailangan magbago yung business model, kailangan mag-improve, kailangan solvein muna yung problema na walang nanonood sa mga stand, okay? And it goes back doon sa aking sinasabi na fan community experience. Okay? How will the P B A solve this? Hindi naman kasi ako puro reklamo lang. Gusto ko ding magbigay ng solusyon. In fact, In fact, nakakasama tayo sa mga activities ng S B P. Kung mapansin nyo, yung mga huling araw, mga huling buwan, di ba? May nakakausap po ako ng mga taga-M V P group. Ay tuloy-tuloy po ang aking paglalabi at pagsasabi ng merong isang, isang simpleng solusyon na pwede nating i-experiment eh.
Ang, ang inaay ko is yung N L E X, okay? N L E X ngayon maganda record, five one, okay? Maraming fans si Berto, si Bolick. Ako idol ko si Bolick, marami. Pero maraming fans si Bolick, pero not necessarily fan ng N L E X, di ba? Paano mo paparamihin yung fans ng N L E X? Sinab-, pag nakakausap ko sila, sinasabi ko ganito, di ba? Nasa nung sa three x three nyo, sa P B A three x three, ang ginagamit yung pangalan ay Cavitex, hindi N L E X, which is sister company nila kasi mga tollways yan eh, di ba? Um, sabi ko, bakit hindi na lang sa P B A, baguhin nyo yung pangalan, instead of N L E X, maging Cavitex. So, Cavitex Road Warriors na kayo. Tapos, paminsan-minsan, dun kayo maglaro ng home game sa Cavite. Di ba? Para yung mga taga Cavite makita, uy, Cavitex, Cavite kami nire-represent niyan. Team namin yan. Pag nag-champion ng Cavitex, champion ng buong Cavite, siguro ilibre nyo ng toll gate isang araw pag nag-champion. <laughs> Di ba? Parang ganun yung, ganun yung pwede nyo gawin para masaya yung buong Cavite. Pero, pero ang punto ko nga is give the people a reason to like and follow the teams. Wa-, wag ipilit, hindi nagagana yung dating sistema na you, merong star player, you expect people na, na maging favorite team yung ano, pero hindi na kasi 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 sa totoo lang, nakakalungkot maging, nakakalungkot maging fans ng, kunyari, N L E X o Meralco, nakakalungkot maging fans niyan kasi pupunta ka sa game, konti na lang nga kayo. 'Di ba? Tapos parating San Miguel lang nananalo, Talk 'N Text, Ginebra. So, give them a reason na, na magkaroon ng goodwill doon sa team or magkaroon ng maging fans noong team. If you put their name doon sa iyong jersey, minsan doon kayo mag-practice sa Cavite. Minsan lang, hindi araw-araw. Minsan lang. O, minsan mag-community service kayo sa Cavite. Kung gusto nyo palakihin, gawin yung Calax, isama nyo yung Laguna. Sa inyo din naman yun. Pero ang, ang bottom line dito, make them feel na we want you to be our fans. We will represent you. Itong si Berto, hindi namin ititrade pataas. <laughs> Pero kumbaga, we will try to do our best para sa Cavite. To be a team na, na that is good for the for the for the province. So may two million possible fans ka na kaagad. So that is one, one team pa lang. O isunod mo yung Converge. Minsan maglaro tayo doon sa Pampanga. O kahit, kahit mga once a conference lang o twice sa conference, mapupuno yan. Meron ka na kaagad fans ng Converge na nandoon automatic.
So, kailangan mo mun-, kailangan munang aminin ng P B A na may problema. Kasi kung hindi nila aaminin, they will keep on giving excuses, pati yung mga vloggers nila, na hindi, tingnan mo sa view sa online, ang taas. Tingnan mo sa ganito, ang taas. Tingnan mo sa ano, ang taas. If you will keep on making excuses like that, hindi mo masosolve yung problema. Kailangan mo nang aminin natin na heading on its fiftieth year, may problema ang P B A. Okay, may problema ang P B A na hindi na, hindi na i-experience ng M P B L, hindi na i-experience ng U A A P. Diba? P B A lang yun eh. Kasi nabasa ko may isa lang, eh, lahat ng events ngayon, ganyan na, hindi. U A A P, N C A A, walang ganyang problema. M P B L, walang ganyang problema. Oh. P S L, paminsan-minsan nga, mas marami pang tao eh. <laughs> Pero, pero, yun nga, give the fans a reason to cheer for the teams. Yun ang hiling ko sa P B A because it will make it more healthier, it more fun. Mas masaya din para sa players na naglalaro sila sa arena na maraming tao. At mas masaya rin sa fans, katulad ko, na nag-cheer, na marami kaming nag-cheer. Diba? Hindi yung manonood ka lang. Magaling si Berto ah. Ang galing, ang galing, ang galing. Hindi, you don't watch games dahil lang gusto mong panoorin si Berto o yung isang player sa ngayon. You watch the game to experience the community. Yun ang kailangan ma-accept ng P B A. Hindi nagagana yung mga style dati kasi nagbago na ang mundo. Diba? Ang dami ng entertainment choices na kung ayaw pa rin nilang mag-adjust, diba? Eh, choice nila yan. Pero sayang lang kasi, ang daming pwedeng gawin. Maraming pwedeng pag-eksperimentuhan to make the league more viable and to make it more fun para sa kanilang fans. Kung talagang mahal nila yung mga fans nila, subukan nila to para magkaroon naman ng rason yung fans to cheer for one team. So, yun lang naman yung sa akin. And happy anniversary sa P B A. Ako, nag-, nakikriticize akong ganyan. Pero I, I want the P B A to do well. Kasi pag malakas ang P B A, lumalakas din yung national team. Kasi gumagaling yung mga players eh. So, ibang issue pa yung height limit sa import, ibang limit, ibang issue pa yun. Pero, I want the P B A to succeed. Kasi, pride natin yan eh. Oldest basketball league in Asia. I want it to succeed. So sana mas makinig sa mga fans. Nakinig sila pagdating doon sa mga foreign players, hindi na nila pinapahirapan. So maraming salamat dyan. Uh, sa mga farm team trades, unti-unti, tinan mo ngayon, ang gaganda ng mga records ng mga, ng mga farm teams. Uh, pero ito, ito yung, ito yung hindi natin masosolve yung problema ng mga nanonood na tao unless simulan na natin unti-unti na uh, spread yung mga yung mga ma, mga mahihinang teams into different geography na malapit lang. Huwag niyo namang ibato sa malayo. <laughs> Yung mga Cavite, Laguna, Rizal, Bulacan, Pampanga, Di ba? Malalapit lang. Wag naman, wag, hindi naman kailangan malalayo. Alam ko naman yung, yung expenses dyan, yung sa logistics, madugo din. Pero yung malalapit lang. At uh, hindi naman kailangan every game nandun. Mga once, twice, three times, okay na yun. Just to make the people happy. Simulan natin sa N L E X. Yun ang aking proposal talaga. Uh, I think, I think that could work. I think the people of Cavite would appreciate that. And it would give them, it would give their community a reason to come together. Magsasama-sama tayo. I-cheer natin sila Berto, i-cheer natin si Semerad. Cavitex sila eh. Dala-dala nila yung pangalan ng probinsya na proud Caviteño tayo eh. Please give that to the fans, P B A. Yun po yung aking request. Okay, so thank you very much guys. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Bye-bye.